Naiyak ka. Ingat ka daw kuya. Sana wish ko sa'yo, gumanda pa yung buhay mo.
Tawag ako sa'yo, sir, pag ano, sir, pag nakagawa ko, sir, ng Gcash.
Ah.
Yan ako agad, sir. Maraming maraming salamat.
Sariwakwakan na!
Ah, mag-vlog ka nga dyan.
Panibagong araw, panibagong buhay.
Ingat ka dyan kuya, ano. Baka bigla ka sapakin dyan. <laughs>
Ipapasa yon?
Okay, papasa lang yon, tapos magkakaroon ka na ng pera. Pag may GCash ka na, kailangan lang doon mga details mo, name, address, number, yon, ganon. Kailangan mo SIM card, mga I D mo.
I D.
Ah, kailangan ng I D.
Mm-hmm.
Ay, dyan na ako magpakuha sa ano, da, pag huminto yung bus dyan.
Ano, hanapan ka na namin ng ano, trabaho dito sa Pasay?
Ay, hindi sir, uwi, uwi. Uwi talaga.
<laughs> Uy talaga.
Uwi. <laughs>
Ah, anong masabi mo sa mga ano, yung mga mag-Cebu ka nga kuya, ay mag-ano ka, magbisaya ka nga.
Oh, sa nitabang sa kuwa sa tanan, daghang salamat sa inyo, mayong pamasko. Karon makauli na ko diha sa ato ah, sa Butuan.
Pagsabihan mo.
Magbag-o ang kinabuhi kay bag-o naman pud ang kuan pag-uli. Ngita kong panginabuhi di og maayo nga maka kuan ko sa akong kaugalingon kay lisod naman tong giagihan.
Baka, ba tinatarantado mo naman na kami?
Karon ah, ah, may Bisaya naman dyan sir sa ano sir, sa katabi mo. Sinabi ko lang sir, ah, ngayon anong ano, hindi ko na binalikan yung ah, hindi ayaw ko na balikan yung nakaraan kong masalimuot na buhay ko.
Ang tanong kay Jerry, ano nga palang pangarap mo sa buhay? Yun ang maganda.
Ang pangarap ko lang sir, yung mabuhay ako nga, kung hanggang saan.
Nay? <laughs> Baka, ano kaya yun?
Ah, ah, yun lang sir, yung ano, nga na may taguyod ko yung pamilya ko hanggat sa kaya ko. Nga pag-aral sila.
Uy.
Ayan guys, nasaan natin si Kuya Jerry? Sa huling pagkakataon, kakain tayo.
Kakain na kami sa masarap na naman na pagkain.
Saan punta?
Ha?
Saan punta?
Ii, sir.
Sige, uwi ka na. Ano, ano sa'yo?
Kanin lang sir, at saka yung ano, ulam.
Kahit ano?
Ah, hello po. Mm.
Hi guys!
Ito po yung mga kinakainan mga kinakainan namin, no.
Tinulungan mo nga mo. <laughs> Ayun.
Ah,
<laughs>
Mga magandang kainan. So, ang katunayan nga ticket nga makauwi talaga ako sa amin, hindi po ito halong biro. Nga ano sa akin, kung may naninira man sa nag-vlog sa akin, ito katunayan po, ticket po talaga ito nga panguwi.
Magkano bili mo dyan sa ticket?
Ah, ito po ang ano niya, three eight po. Ah, sa ano pa lang po to, hanggang Surigao lang po. Sa bus na papunta po sa amin, pwera pa po yun. Ipapakita ko po sa inyo lahat ang lahat ng naging gastos na pag nakarating na ako sa amin.
Sa vlog mo na yon.
Oo.
<laughs>
Eh, eh, ano ko lang din po, ah, kasi si sir talaga totoong tao, hindi kagaya ng ibang tao nga pinagpa-praktisan lang ako noon, pero ngayon ito hindi practice. Tulong po talaga ito nga bigay sa akin. Kaya sa mga tumutulong din po, ulit-ulitin ko po, hindi po ako magsasawa po sa inyo nga magpapasalamat po sa inyo araw-araw. Kasama na po yung nasa taas nga binigyan niya ako ng panibagong buhay. Pag-uwi na makapag-uwi sa amin. Maraming maraming salamat din po talaga ulit. Advance Merry Christmas, Happy Christmas na lang po sa inyo. Maraming salamat.
Happy ang Christmas.
So, kain po tayo.
Ayun o.
Maraming maraming salamat po.
Boss, hold up to. Huwag kang kikilos na masama.
Ah, sige.
Ibigay mo lahat ng pera mo.
Okay na, sir.
Doon tayo hanggang doon. Hanggang pag-uwi niya. Tara ha? Ha? Hindi ah. <laughs> Malayo pa yon. Nung nararamdaman mo ngayon, Kuya Jerry.
Masaya na nabusog ako, sir. <laughs> Pauwi na ako sa amin. Mas lalong busog ako, sir, pag nakasakay na ako sa bus, sir.
Na guys, malapit na tayo guys.
Bahala ka na dyan maghintay, no?
Opo, sir.
At uwi na din po kami.
Eh, ano ko yun, sir, nga ano?
May ticket ka naman na po eh.
Mayroon na, sir.
Ah, tara.
Ay, sir, yung ano, nga pala.
Hindi pa yung ano.
Pa...
Teka lang, lagyan natin yung
Vlogger yan.
Sino yung bumibili ng piso na ano? Di ba kay Toyo yung piso?
Hindi, hindi ako yun.
Ay, ba kay Toyo? Kala ko.
<laughs> Okay guys, magpapaalam na po tayo kay Kuya Jerry.
Picture tayo!
Taas mo naman daw ah.
Ah, picture! Ah, picture tayo! Oy! Eh, magpapaalam na po, pa uh, uwi na po. Tol, daghang salamat na.
Naiiyak ka. <laughs> Ingat ka daw kuya. Sana wish ko sa'yo, gumanda pa yung buhay mo.
Tawag ako sa'yo, sir, pag ano, sir, pag nakagawa ko, sir, ng Gcash.
Ah.
Yan ko agad sa'yo, maraming maraming salamat.
Kaya mo yan.
Vlogger nga sila eh.
Sa mga tumulong sa akin, salamat ha, salamat, maraming salamat.
Ikaw nakaano niyan. Ay, ito, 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 Butuan, yan. Tulungan ito eh.
Baka yan yung naglalakad.
Eh, yan nga.
Yung may ano.
Ay, kani, may ito.
Ah, yun.
Oh, yan, yan.
Ay! <laughs>
Ako magpapasakay sa kanya. Papuntang Butuan.
Ayun.
May kariton.
Napanood mo ba kuya? Napanood mo?
May kariton.
Napanood mo?
Oh, may kariton. Ikaw, ikaw, ikaw.
Napanood mo? Napanood mo? Taga saan kami?
Ha?
Taga saan kami?
Hindi, sa ano?
Sige, yamo, yamo, yamo.
Tagsara na nga nga makauli ba?
May kariton, ikaw nang gusto eh. Nagkaka, sabi mo, umiyak pa nga yan eh.
Daghang salamat.
<laughs> Oy, kuya! Umiyak ka daw eh, kanya. <laughs>
Umiyak pa nga yan eh.
Ay, bagong
Pero makaawa.
Ah, bagong gupit na kasi siya.
Iniwan mo yung kariton sa'yo. Oh, ayan.
<laughs>
Wala na, bigay. Iniwan niya sa kanya. Iniwan ang kariton.
Ah, magaling to, magaling to. O, dahil yan, hati kayo. Ang layo guys! Pasay ito, Pasay! Oh, ito po, siya po. Siya po.
Siya, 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 nag ano, siya nag ano,
Kaya,
Maraming maraming salamat, sir. Iingatan ko yan, sir.
May kariton yan eh, may kariton.
kunin ko na to. Last na yan, last na suot mo na yan.
May kariton yan eh, siya kariton mo.
Binigay mo namin sa'yo nasa ilalim ng tulay.
O yun, siya tulay.
<laughs>
Diba yung iniwan mo sa ano siya, iniwan mo sa ano siya, sa, sa may barangay.
Apo. Sariwakwak T V po.
Sa barangay, wakwak, o para sa barangay.
Oo.
Barangay ka nag ano, kita, kita ka lang.
Ba't parang Batangas ang boses mo?
Hindi po. Ilocano po kami.
Ay, Ilocano.
Kaya, Kuya Jerry, babay ka na.
Bye-bye.
Kaya ka nang gusto ka nga eh.
Maraming maraming salamat.
Oo, oh, mahaba pa ang buhok.
Go! Kuya, ingat ka, ingat!
Maraming salamat, sir.
Tululuha! <laughs> Ay, ingat ka, ingat.